Ako si Chief Duran, ang bagong mamamahala dito. Nahuli na ang dati niyong chief na si Dolores Espinas dahil sa kanyang mga anomalya sa loob ng kulungan. Nandito ako para linisin ang koreksyonal na ito at kung sino man ang kasabwat ni Espinas ay mananagot sa batas. Kung sino man sa inyo ang nais na umamin, pagbibigyan ko kayo. Pumunta kayo dito sa harap ngayon. Wala? Full in padlock kayo ng isang linggo! Manahimik kayo! Sa oras ng makarinig ako ng reklamo, isang linggo kayong Bartolina at walang pagkain ang lahat! Iisa lang ang patakaran ko. Huwag ninyo akong tatarantaduhin! Kung hindi, parurusahan ko kayo. At pag ako ang nagparusa sa inyo, mas gugustuhin pa ninyo ang mamatay na lang.
Kaya pala ang hirap kumbinsihin.